Atasha Muhlach, bukas ba na sumali sa Miss Universe? Pinahanga ni Atasha Muhlach ang mga manonood sa concert ni Arthur Nery sa Araneta Coliseum noong Sabado. Kitang-kita ang kanyang ganda at kumpiyansa sa entablado, kaya naman super proud ang kanyang mga magulang na sina Aga Muhlach at Charlene Gonzales na nandun upang suportahan siya. Ipinapakita kaya ng performance na ito na may mas malalaking plano si Atasha. Bukod sa concert, tumanggap din si Atasha ng parangal mula sa Star Awards for Music kamakailan. Labis na ikinatuwa ng mga fans ang kanyang pagiging malikhain at pagsikat sa larangan ng musika, isang hakbang na nagpapakita ng kanyang sariling talento at kasikatan sa labas ng anino ng kanyang mga magulang. Ang tagumpay ba sa larangan ng musika ang magdadala sa kanya sa mga bagong oportunidad? Ngayon, usap-usapan ng fans online ang posibilidad na si Atasha ang maging kinatawan ng Pilipinas sa mga international beauty pageants gaya ng Miss Universe. Marami ang naniniwala na may angking ganda at personalidad siya upang maging isang matinding kandidata, lalo na't ang kanyang ina ay isang dating Bb. Pilipinas titleholder. Pag-iisipan kaya ni Atasha na tahakin ang daan ng pageantry? Habang nagkakainitan ang mga espekulasyon, ang tanong ng marami, gusto nga kaya ni Atasha ang sumabak sa international stage? O mas nais niyang mag-focus sa kanyang mga kasalukuyang interes? Nandyan naman ang gabay ng kanyang beauty queen mo, ngunit si Atasha pa rin ang makakapagpasya. Susundan kaya ni Atasha ang yapak ng kanyang ina o lilikha ng sariling landas? Ano man ang kanyang piliin, siguradong malakas ang suporta ng kanyang pamilya. Nagsisimula pa lamang ang kanyang karera, at excited na ang mga fans na makita ang kanyang magiging paglalakbay sa mundo ng showbiz. Nasasaksihan kaya natin ang simula ng isang makasaysayang karera?